Personal na bumisita sa Kapatid Network ang ngayoy hari ng telebisyon na si Coco Martin, ang BatangQuiapo star. Abot langit ang pasasalamat sa T V five, lalo na't patuloy ang pag-alagwa sa ratings ng kanilang serye. Nasa frontline ng balitang yan, si M J Marfori.
Straight from his Batang Quiapo duties, nag-time out muna sa matitinding eksena si Television King Coco Martin para bisitahin tayo, mga kapatid.
Tinitignan ko na, na-appreciate ko na nung nagsarado ang A B S, yung nag, tapos ang Channel five naman ang nagbukas para sa amin. Kumbaga, tinatanaw namin ang napakalaking utang na loob dun.
Speaking of pagtanaw ng utang na loob, salamat kapatid! Dahil pumalo na sa twelve point six ang ratings ng Batang Quiapo ayon sa legit na A G B Nielsen. Kaya naman asahan na raw na le-level up pa ang mga bakbakan at adventures ni Tanggol. Mag-iisang taon na nga ang Batang Quiapo at may pasabog news si Coco.
Baka next year, um, baka, baka mag-ibang bansa kami or punta, ikutin din namin yung buong Pilipinas. Kaya
Kasabay ng pagpalo sa ratings, always trending din worldwide ang mga eksena ni Tanggol kasama si Bubbles, played by Ivana Alawi. Ang makapigil hininga nga nilang teaser sa kanilang love scene, may mahigit two million views na and counting.
nalungkot ako honestly kasi mahaba yun eh. Talagang pinaganda namin yung anong yun eh, yung eksenang yun. Pero syempre, sabi ko nga, um, nandyan ang M T R C B para i-guide kami.
Napapanood ang Batang Quiapo Lunes hanggang Biyernes pagkatapos ng Frontline Pilipinas dito sa T V five. Nagbabalita mula sa Frontline, M J Marfori, News five.
Mga kapatid, ito po ang inyong K-Alaman Queen, Kalad Karen. Always remember na ang K-Alaman ay K-Yamanan. Kaya para sa latest showbiz news at dagdag impormasyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five. K? Okay.